Dito.
Doon na lang po, mamiya na ako.
Ay, paghilak. Mingaw man po ko sa inyo, ha. Sa inyong duha ni Jackie.
Hello mga ka-idol, good morning mga ka-idol. Meron nga pala akong naisip na idea na uh, gagawin. Uh, meron nga po akong surprise po para para kay Jackie at Ira. Sana, uh, sana, sana mga ka-idol, uh, matutuwa sila sa ay babalita ko sa kanila. Uh, syempre sa ngayon po mga ka-idol, uh, hinihintay ko lang po si Jackie na makarating dahil si Ira po is nandito na, uh, dumating na dito kanina umaga. Pero ngayon po mga ka-idol, ah, ah, sa ngayon po mga ka-idol, si Ira po ngayon ay kumakain pa. Hinihintay ko lang siya matapos. Pero bago ko sabihin yung uh, surprise, nag-busy po ako ngayon mga ka-idol sa paglalakad ko ng mga requirements sa mga papel ko. Dahil kailangan ko po kumpletuhin yung uh, requirements ko sa, syempre po, kailangan po yan sa pagtatrabaho. At syempre po, may isang tao na at tumulong sa akin na ganito, maka, makakumpleto ako ng, ng requirements. Tapos, syempre mga ka-idol, kailangan ko yun kapag tulad nung mag-a-abroad ako. Ah, sana nga, sana nga may makatulong sa akin na maka-abroad ako. Pero ah, bago ko isipin niya mga ka-idol, ah, alam ko naman na kailangan ko muna magtrabaho. Kailangan ko muna mag-ipon dahil hindi naman po ganun kadali ang, ang salitang pag-a-abroad at hindi po ganun kadali yun. Uh, sa ngayon mga ka-idol, ah, sa ngayon mga ka-idol, ah, hinihintay ko lang muna po si, si Jackie. Kasi uh, bago ko sasabihin sa kanila yung uh, good news ko is uh, gusto ko nandito silang dalawa. Pero alam ko mga ka-idol na uh, dalawa ang magiging reaction nila. Uh, pwedeng ikatuwa nila at pwede rin na kalungkot nila mga ka-idol kasi alam niyo naman po na sila dalawang madalas kong kasama. At alam niyo naman po na kung saan ako mapunta is lagi ko silang kasama. So ngayon po mga ka-idol, ah, naisip ko na alam ko malulungkot sila. O hindi ko alam kung maiiyak pa sila sa lungkot o ano. Pero ayun yun naisip ko mga ka-idol ah, sa ngayon. Ah, Ipapakita ko sa kanila kung ano yung good news ko. Sasabihin ko po sa kanila na nagpa-book na ako ng ticket puntang Maynila next month. So, titingnan po natin mga ka-idol kung anong reaction nila. Kasi alam niyo naman po mga ka-idol, ah, madalas ko silang kasama. Kahit saan ako pupunta, ay hindi man ako madalas naga-video, pero alam niyo po mga ka-idol, ah, lagi ko silang kasama. Kaya ngayon, iniisip ko kung anong magiging reaction nila. Sa totoo lang talaga mga ka-idol, hindi ko rin alam ang gagawin. Ngayon po is uh, nakakuha na po ako ng iba kong mga papel, uh, iba kong mga requirements, pero marami pa rin po ang kulang. Siyempre po may nagsabi sa akin na madali lang kumuha ng S S, madali lang kumuha ng PhilHealth, yung sa ganyan, at N B I. Ay, hindi ko po alam mga ka-idol kung magkaiba ba ang N B I at saka police clearance. Hindi ko, ano, hindi ko alam kung magkaparehas ba yan sila, isa lang ba yan sila, o dalawa ba yan, o ano. Basta kay kailangan ko pong uh, kunin kung ano i-request sa akin. So ngayon po, uh, nakuha na po ako ng N S O or P S A ko. Uh, nakuha ko na po mga ka-idol at uh, nagpasa na rin, nagpunta na rin po ako sa police uh, nakaraan kasama ko si Ira. Nakita niyo naman po na nag-post po ako. Uh, police station po yun at kumuha po ako ng uh, police clearance po mga ka-idol. At, at syempre uh, kumuha rin ako ng ang dami pong, ang dami pong kailangan kunin. Kumuha ako ng barangay certificate, ano yun? Uh, barangay clearance, tapos sidula, tapos ano pa ba yun? Uh, kailangan ko ng uh, sa sa N S ko, sa late register ako. So ang dami ko pong kinuha mga ka-idol, ang dami, napaka-hassle. Pero ngayon naman po is nakakuha na ako ng uh, N S O, may N S O na po ako at nakakuha na rin po ako ng police clearance. So ayan pa lang pong dalawa ang natapos ko. Ngayon po, uh, nag-apply po ako na para sa uh, national I D. Uh, kuha po ako ng national I D. Hindi ko alam kung meron ba ngayon o ano. Pero yun po yung inaano ko mga ka-idol, at national I D at S S at PhilHealth. Yun ang kailangan ko. At syempre yung passport pa. So ngayon mga ka-idol, ang dami ko pang dapat kailangan. Ayun na nga po mga ka-idol, maraming nga nagsabi sa akin na, na bakit hindi ko tinulungan si Jeannie, bakit hindi ko tinulungan yung mga dati kong kasamahan. Pero yun na nga mga ka-idol, tulad ng sinabi nyo. Ngayon mga ka-idol, naguguluhan ako kung ano ba talagang gusto nyo para sa akin. Naguguluhan talaga ako kasi sinabi nyo po na bawal na ako mamundok uh, para hindi na ako mapahamak.
Tapos, hindi lang naman ako siguro ang sinabihan niyo na ganyan. Sinunod ko po yung gusto niyo mga ka-idol kahit gustuhin ko mag-vlog, pero uh, naisip ko rin na baka, baka hindi para sa akin yung pagbablog at kailangan ko na lang munang magtrabaho. So ngayon po mga ka-idol, ah, pinili ko magtrabaho. Pinili kong lumayo na lang. Uh, hindi ko na kailangan na mag-vlog pa sa bundok dahil tulad ng sinabi niyo po, maraming bagay na pwede ka mag-vlog. Hindi lang sa bundok, hindi lang sa pagpamundok para hindi ka mapahamak. Pero ngayon po, ah, ngayon po, hindi ko alam kung hindi ko alam kung saan ba ako lulugar, saan po ba ako talaga kasi ah, ngayon na nandito na ako at nag-focus ako sa trabaho ko, ang dami naman nagchat-chat sa akin na kailangan ko tulungan si si Jenny, kailangan ko tulungan si Bata, kailangan ko tulungan si si La Maria. Mga kaidol, sa totoo lang, napakaraming hunters po, napakaraming hunters. Lahat po yan nakikita nyo naman po na nag-upload sila, nag-video sila. Ah, sana po, uh, alam ko naman po na hindi lang ako. Marami naman po kami, marami kami mga hunters po at hindi lang ako. So sana po sila na lang po yung anuhin nyo po muna yung kontakin para tulungan po sila Jenny at sila Bata Mandirigma. Siyempre sila po ay aking mga kaibigan. Pero siyempre po mga ka-idol, sa ngayon po kailangan ko po munang unahin yung sarili ko kasi uh, hindi po ako pwede na mag-explore ngayon kasi uh, nakaraan po sa pag-explore ko nung nabihag si Jenny po is uh, nagkaroon po ako ng penalty sa trabaho ko. One week po akong hindi nakapasok dahil sa nangyari, dahil uh, uh, pinilit ko na mag-explore, uh, pinilit ko na mag-explore at uh, hindi pumasok sa trabaho. Kaya ang nangyari po sa akin mga ka-idol is one week po akong hindi pinapasok. So ngayon mga ka-idol, makikiusap po ako sa inyo na sana, sana po maintindihan nyo na kung bakit hindi ako nag-upload o hindi ako nag-explore. Sa ngayon, sa ngayon lang naman mga ka-idol, pero tulad ng sinabi ko po sa inyo na kung kailang kailangan ko talaga na tulungan yung mga kaibigan ko, katulad nung sinabi sa akin nung iba ko pang mga viewers na na wala akong kwentang kaibigan dahil hindi ko tinulungan si Jenny. Ay, hindi po ganun yun mga ka-idol. Madaling sabihin na ganyan, pero kung ikaw ang nasa side ko, uh, syempre maisip mo rin na tutulong ako sa kaibigan ko, mawawalan naman ako ng trabaho. Tapos, Kapag wala akong trabaho, paano naman ako? Paano yung pang-araw-araw ko? Paano yung bahay ko? Paano yung bayad ko sa kuryente? Paano yung pangbayad ko sa ilaw? So, naisip ko mga ka-idol, napakahirap sa sitwasyon ko dahil syempre mahal ko yung mga kaibigan ko. Ayaw ko na mapahamak sila. Kinontak ko lahat ng mga hunters, nag-chat ako sa kanila. Nag-request ako sa kanila na sana, sana hindi nila pabayaan yung kaibigan ko. At katulad po ni Bata, um, sa'yo gang, magbago ka na gang, prove mo sa ang mga tao nagtitiwala sa'yo na, na mali sila. Uh, kaya mo magbago at kaya mo patunayan na, na baguhin yung sarili mo. Tigil mo na yan gang, wala nang magandang maidudulot sa atin yan. Kumbaga, uh, pinatunayan mo na noon na kaya mo magbago. Sayang ang pag-aaral mo. Sayang ang pag-aaral mo. Ayan lang masasabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo na mag-aral kang mabuti. Huwag mo intindihin yung hirap. Kasi yung hirap, natural lang yan. Natural lang yan. Natural mahihirapan ka kasi tao ka eh. Tao ka, kailangan mong kumilos. Pero sana, sana mas priority mo yung pag-aaral mo kaysa sa, sa mamuhay tayo sa ganyan. Kasi naisip ko gang na, naisip ko na maswerte ka dahil may mga tao na nagtiwala sa'yo na paaralin ka. Ang daming gusto na makatapos sila. Kahit ngayong, halos ngayong iba, yung kahit mga matatanda na gusto pang mag-aral. Kahit ako gusto ko mag-aral. May magpaaral sa akin, bakit hindi? Kasi uh, yan yung mga bagay na hindi ko na nasubukan noon. Ikaw, swerte na kayo, swerte na, uh, napakaswerte mo na dahil may taong nagpaaral sa'yo, binigyan ka ng pagkakataon na makapagtapos. Sana gang, uh, sana wag mong sayangin. Gawan mo ng paraan na makapagtapos ka, pagsikapan mo. Dahil yung paghihirap mo na yan sa bandang huli, magtatagumpay ka rin. Ayan lang masasabi ko sa iyo at syempre sa lahat po ng mga kaibigan ko. Sana maintindihan niyo ako, hindi ako umiiwas sa pagtulong sa inyo. Ang mga tol, sa akin lang is uh, bigyan niyo muna ako ng pagkakataon na uh, magtrabaho. Uh, kailangan ko kasi na yun ang mga ka-idol, napakahirap, napakahirap po explain po, lalo na ay yung mga kaibigan mo yung nakataya dito. Tapos yung sa kabila, kinabukasan mo rin. So ngayon mga ka-idol, naisip ko, napakahirap ng kanyang sitwasyon kasi uh, iniisip ko na kung piliin ko mag- mag-edit. Tapos, yun nga sabi nila na kung mag-focus lang daw ako sa pagbablog is makakasahod naman daw ako. So, hindi ko kailangan na na magtamad sa pagbablog. Pero sa akin po kasi mga ka-idol, ah, ang pagbablog po is buwan, buwan-buwan ka sa sahod. Kung mataas ang views mo, ah, buwan-buwan ka sa sahod, oo, maganda. Pero ang ang trabaho po kasi is, sa trabaho ko po kasi is, uh, kailangan kong mag-focus sa pag-vlog. Pero mayroon akong bayaran buwan-buwan. Meron akong bayaran buwan-buwan sa bahay at sa tubig, sa ilaw. Tapos ngayon, uh, kailangan ko pa ng pagkain ko. So kung, kung aasa po ako sa vlog mga ka-idol, maghintay, maghintay pa po ako ng isang buwan bago po ako kakain. Napaka, ano po, napaka maraming mga iba na nagsasabi na pwede na pagsabayin, pero hindi po ako ganun mga ka-idol. Sa tingin ko is, oo, kaya ko mag-video kahit ano, pwede ako mag-video sa pagluluto, mag-video ako sa kung saan ako pupunta, pwede ako mag-video. Pero tulad po ng sinabi ko sa inyo mga ka-idol, ah, focus po muna ako sa trabaho ko. Kailangan ko po munang uh, pag-aralan po muna na ay hindi muna mag-explore. At siguro po, hindi, hindi ko tinatalikuran mga kaibigan ko, mga ka-idol. Uh, syempre naman, yan yung pinaka ano ko sa kanila na prove ko sa kanila na hindi ako magbabago. Kahit kung kailangan nila ako, nandyan ako. Pero sa ngayon, makikiusap ako sa kanila. Sana maintindihan nila ako. Sana, sana, sana maintindihan nila ako na kailangan ko munang magtrabaho ngayon. Kasi uh, nagkaroon na ako ng penalty sa trabaho ko. Siyempre, ayaw ko na mapangalawahan pa dahil sa sunod nito talaga mga ka-idol, uh, matatanggal na ako. At kung wala na akong trabaho, paano na ako? Siyempre po mga ka-idol, kakain din po ako. Kakain din po ako. Kailangan ko kumain araw-araw. Sa pambahay ng bahay, sa tubig. Kaya kailangan ko pong, kailangan ko po na mag-focus po muna sa pag, ano mga ka-idol. Sana maintindihan niyo po reaksyon ng mga kaibigan ko kapag uh, mag, magpaalam ako sa kanila sa ibabalita kong good news. So ngayon po, abangan niyo po ang aking video po mga ka-idol dahil kukuhaan ko ng video sila. Hintayin ko lang. Parang may dumating na mga ka-idol. Ah, hintayin ko po muna si Jackie.
At oo nga po pala mga ka-idol, uh, sinashoutout ko ang aking my loves dyan. Uh, hi my loves, alam ko, alam ko happy ka ngayon at kumusta ka na. Namimiss na kita at mag-ingat ka palagi. Uh, kayong dalawa ng asawa mo. Mag-ingat kayo palagi at syempre, uh, pasensya na my loves, hindi ako masyado nag-chat sa'yo kasi nahihiya ako. Syempre, alam ko naman na mag-ingat lang kayo palagi at nandito lang ako palagi para sa inyo. Maraming salamat sa iyo. Mag-ingat.
Idol ah. <laughs> Sobrang saya ni, ni Ira sa akong surprise. <laughs> Uy! Nakakaiyak naman! Uy! Ay, paghilak mo. Ay, maghilak kay kailangan ko. Uy! Nanubuang. Hala! Nagkulay <laughs> mo. Siguro wala na mo na achieve ang gusto na mong kulay. Kaya ganito. Ay, paghilak ba? <laughs>
Mamaya na ako.
Ay, paghilak ba? Kailangan ko na. Ayan. Ay, paghilak. Surprise nga yun. Ah. May surprise nga talaga ako sa kanila mga ka-idol. Ah. Binalita ko sa kanila na aalis na ako dito.
Tanong na lang po, mamaya na ako.
Ay, paghilak. Mingaw man po ko sa inyo ha. Sa inyong duha ni Jackie. Ah.
Sabi ko muna iwan na.
Pero di rin magod pwede ang ato. Ah, surprise na ako mga ka-idol. Ako din na naiiyak.
Tanong na lang po, namili na ako.
Uy, ay, maghilak ba? Nasira na yung makeup. <laughs> Mga ka-idol, tingnan mo naman. Sinurprise ko siya, mga ka-idol. Ah, meron akong magandang balita na oportunidad na hindi ko pwedeng palampasin, mga ka-idol. Ah, sinabi ko sa kanya na, <laughs> sinabi ko sa kanila na aalis na nga ako dito at pupunta ako sa Maynila, mga ka-idol. Akala ko matutuwa sila sa surprise ko.
Sino ba matutuwa dyan, te?
Hoy! Ano di ay, di, gusto na nako nga mga tug Manila. Ano, magtrabaho para sa future. Para sa future.
Chuchu.
<laughs> Hindi nga. Ano masasabi mo na ano? Na, ano masasabi mo? Real talk niya. Ano masasabi mo?
Huwag ka na umalis, te.
<laughs> Pati ako naiyak na rin. Hoy! <laughs> Wala na.
Biya naman mo.
Ako raman! Naman si Jackie. Naman si Jackie, mga ka-idol. Ako lang ang aalis para magpunta ng Maynila. Pero... Uy! Ayaw maghilak ba? <laughs> Mga ka-idol.
Si ate kasi pinakita mo tuloy na. Kainis naman.
Pinakita. <laughs> Ang ano pinakita? <laughs> Ang mga ka-idol. Sinabi ko sa kanila na papunta na ako ng Maynila.
Sabi mo walang iwan na.
<laughs> Huwag kang umiyak, masira make-up mo.
Sabi niya na sorpresa, matutuwa na kami, pero hindi naman nakakatuwa.
Surprise nga yun. Surprise na magtatrabaho ko sa Maynila. Uh, surprise po yun para sa akin mga ka-idol in the future. Future! Future man yun.
Gilibang-libang na ganin akong kaugalingon sa inyo. Tapos kamura din mo biya.
Ayaw, good pag ano naman si Jackie. Ako naman itong mulayas. Ang mga ka-idol. <laughs> Oy, may ngaon ba ako sa inyong duha? Alam mo na nga tayong tatlo lagi ang magkakasama pero ewan ko na lang kung nandito si Jackie mga ka-idol. Ay, akala ko matuwa kayo kung...
Sino ba matuwa dyan, te?
<laughs> Uy!
Alis ka na eh.
Meron pa akong one month. Ah, mga ka-idol, ah, pupunta nga po akong Maynila mga ka-idol. At ngayon pa lang, is, sabi ko nga, eh, surprise ko sila na sabihin na ah, pupunta ako ng Maynila, na makakarating ulit ako ng Maynila. Pero
Sino ba matutuwa dyan?
parang hindi man to surprise siguro mga ka-idol.
Hindi yan surprise, te. Prank lang ba to?
<laughs> Nakita mo naman na may ticket. May, may uh, tawag doon yung ticket ng, ng Cebu Pacific. Ano yung tawag doon yung
Tingnan nyo, hindi to prank ha.
<laughs>
Totoo, iyak na to.
hindi to